Guys, sorry po, ilang araw tayong hindi nakagawa ng video content. Na busy lang po. Anyways, nakaganti na ang SMB sa Barangay Ginebra. Nasweep din ng Beermen ang mga mag-aalak. Naibalik nila ang pabor sa Gin Kings na binokya rin sila noong nakaraang Commissioner's Cup. Alam naman nating lahat, nagtuloy-tuloy noon ang Ginebra at inangkin ang titulo laban naman sa Bay Area Dragons last season sa conference ding ito. Huwag na nating sisihin si Tony Bishop na hindi niya natulungan ang Gin Kings na maipagtanggol ang kanilang korona. Sa totoo lang, ginawa ni Tony Bishop ang lahat, sadyang napakalakas lang ng SMB. Ito ngayon ang malaking problema ng Magnolia. Kung sakaling sila ang sasalta sa finals, mahihirapan silang tibagin ang tambalang June Mar Fajardo at Bennie Boatwright. Ang dalawang ito ang literal na tumapos sa kampanya ng Ginebra. Yan at marami pang halo-halong topic ang ating pag-uusapan, kaya panoorin nyo ang bidyong ito hanggang dulo. Kung gusto nyong suportahan ang ating channel, please like and subscribe. Sa mga nag-subscribe na, maraming salamat. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. At sa mga hindi pa, salamat sa inyong panunood. Aminin natin, maraming nalungkot nang masweep ng SMB ang Barangay Ginebra. Hindi pinaporma ng Beermen ang defending champion. Lumaban naman ng husto ang mga mag-alak, ngunit laging kinakapos sa endgame. Saka nakagagawa ng error sa mga crucial seconds. Katwiran kasi ng mga Ginebra fans na kritiko rin ni Tony Bishop, hindi raw talaga go-to guy si TB21 kapag nasa balag ng alanganin ang Gin Kings. Hindi raw tulad ni Justin Brownlee na nagti-take charge kapag kailangan ang mga crucial na puntos. Tulad sa mga nakaraang conference nang si Brownlee pa ang reinforcement ng tropa ni Coach Tim Cone. Pero noon pa rin naman sinasabi ng bagong hirang na Gilas coach, hindi natin dapat ikumpara si Bishop sa Ginebra resident import. Walang dalawang player na may magkaparehong galing, laging mas mahusay ang isa. Although hindi singgaling ni Brownlee, sinabi ni Coach Tim Cone na bilib siya kay Tony Bishop. Nakita raw naman niya na ibinigay nito ang lahat ng makakaya, minalas nga lang na natapat sa SMB ang Barangay Ginebra. Mas nakabuti kaya sa mga mag-aalak kung hindi narambol ang top 4 sa team standings at ang Magnolia na lang sana ang nakatapat ng Ginebra sa semis? SMB at Phoenix naman sa kabilang pairing. Hindi natin minamaliit ang kakayahan ng Magnolia, pero sa nakikita ko, May laban pa ang Gin Kings kung ang Hotshots ang kanilang nakalaban sa semis. Ngayon na hindi pa tapos ang semis match-up ng Hotshots at Phoenix. Nakasingit ng isang panalo sa Game 3 ang LPG Masters at bukas sisikapin ng tropa ni Coach Chito Victolero na tapusin na ang best of 5 series. Magkakaroon ng momentum ang Phoenix kung mananalo ulit ang mga ito bukas sa Game 4. Mapupunta sa Magnolia ang pressure dahil kung maitatabla ng LPG Masters sa 2-2 ang series, malalagay na ang Hotshots sa napakadelikadong sitwasyon dahil parang nakangiti na naman sa kanila ang mga bansag na Intro Boys at Banderang Kapos. No offense meant sa mga fans ng Magnolia, ikinapit sa kupunan ng Hotshots ang bansag na Intro Boys at Banderang Kapos matapos laging manguna sa elimination, ngunit lagi ring nalalaglag pagdating sa playoffs o sa semis. Kung magagawa ng Phoenix na maitabla ang series, doble ang bigat nito kay Coach Chito dahil umaasa ang team management na handa na ang kanilang team na angkinin ang kampyonato sa conference na ito. Muli bang mabibigo si Coach Chito? At kung sakali na mawawalis nila bukas ang Phoenix, tulad ng Ginebra ay babangga sila sa napakalakas na kupunan ng SMB. Pwedeng tapatan nina Jio Jalalon at Mark Barroca ang kahit sinong guard ng SMB. Very capable din si Calvin Abueva na tapatan sina Jeron Teng at Don Trollano, ngunit sino ang pipigil kay June Mar Fajardo at kay Bennie Boatwright? Kahit magsabay pa sina Ian Sangalang at James Laput at idoble si The Kraken, nakapalibot ang mga sharpshooter ng SMB para sa isang mabilis na kick-out pass. Kahit si Boatwright ay may mataas ding outside shooting average. Maalalang isang tres ng SMB import ang biglang nagbuhos ng malamig na tubig sa mainit na paghahabol ng Ginebra sa Game 3 ng kanilang semifinal series. Isa pang magpapahirap sa Magnolia sakaling sila ang sasalta sa finals ay itong si CJ Perez. Isa si CJ Perez sa nagpahirap sa mga bataan ni Coach Tim Cone. Anyways, madalas ay ganito ang nangyayari sa PBA. Aminin natin, pinakamaraming fans ang Ginebra. Lahat ng game venue sa bansa, kahit pa sa mga out-of-town games, parang home court yan ng Ginebra. Ngayon na wala na sa finals ang mga mag-aalak, kanino kakampi ang mga fans ng Gin Kings? Sa SMB ba o sa Magnolia? O kaya'y sa Phoenix kung makagagawa ng himala si Coach Jamike Jarin? Kadalasan ang mga fans ng natalong team ay kumakampi sa kalaban ng team na nagpabagsak sa team na kanilang paborito. Kung ganito ang mangyayari, kakampi sa Magnolia ang mga fans ng Ginebra.
Pero hindi rin siguro. Inis din sa Hotshots ang mga fans ng Gin Kings. Mas mag-cheers pa siguro sila para sa Phoenix kung magagawang talunin ng LPG Masters ang Magnolia ng dalawang beses pa. Lamang ang Hotshots sa series, 2-1. Marami nagpapalagay mas makabubuti raw para sa PBA kung isang independent team ang makasasalta sa finals para mabasag naman ang monopolya. Marami na ang nagsasawang lagi na lang daw taga-SMC o kaya'y taga-MVP Groups ang nagcha-champion. Noong 2016 Commissioner's Cup ay nakaharbat ng kampyonato ang Rain or Shine ni Coach Yeng Guiao. Pero iyon na ang huli para sa isang independent team. At sa itinatakbo ng mga pangyayari, mukhang matatagalan pa bago iyon maulit. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Bago tayo magpaalam, ay imekos-mekos na natin ang ating shoutout. Shoutout kina Arthur Sabare, RG Labutong, Donald Borlagatan, Rino Baral, Katz Aquino, Joel Atienza, Ang Bagong Henerasyon, Erwin Santiago, Benedict, at si Rosemary Juan. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.